Ngayon update sa Pandawan, Rosario, Cavite. Ang ganda ng pusit, oh.
Ay, masama di ko
Marami pusit ngayong araw na ito dito sa Pandawan, Rosario, Cavite. Magkano po sa danggit, kuya?
Danggit po, two hundred na lang po. Kaya two fifty ang benta ko kanina.
two hundred ang kilo ng danggit. Sap. Ang lalaki ng sapsap, oh. Dito yan update ngayon. Dito yan sa Pandawan, Rosario, Cavite. Price ngayon, ah, two hundred. two hundred ang kilo ng danggit. Kasi ito ang lalaki ng sapsap, oh. Ganda ng sapsap. May mga isda po rito.
Pampano po?
Magkano po sa pampano, kuya?
two eighty.
two eighty ang kilo. Ang sapsap, kuya, magkano yung ganun sapsap?
Stop three fifty po. three forty.
Yan, three forty ang kilo ng sapsap. Na malalaki yung sapsap, oh. Ito yung pampano. Ito yung isdang, ano, ano to, espada.
Espada, three hundred.
three hundred ang kilo ng, ano na espada. Ito yung isang isda, oh, medyo malaki to, oh. Dito lang yan sa, ano, sa Pandawan, Rosario, Cavite. Ito po ngayon ang update ngayong umaga sa Pandawan, Rosario, Cavite.
Lang.
Ha?
Dalawang kilo.
Magkano yung kuya pag ganyan?
Mandaan. three thirty ah.
Yun, yun yung maganda.
Hi vlog, welcome to the guys.
Ha?
Kito, di Josie! Wala ka naman sinasabi.
one point five.
Lima, di Josie!
Oh. Di ba nakikita mo si ano?
one fifty ang tumpok ng pusit.
one thirty. one thirty na lang. Hindi ng pusit dun namin.
one forty.
one thirty.
one thirty. Ito yung masarap na isda ito. Ate, ganito. Ayan, forty pesos na tilapia.
Gusto na yan, forty.
Ayan, forty pesos ang kilo ng tilapia. Hindi ba kayo sa thirty-five, kuya?
Mura na po yan, forty na lang, forty.
forty. Tilapia, masarap ito pang prito. O, bumibili tayo ng forty pesos na tilapia. Isang kilo ay forty pesos.
forty, forty.
Pamprito na isda, tilapia.
Bye-bye!
forty lang, kuya.
Lagay ate, ay hello po. Dito ang mura isda sa Pandawan Fishport.
Kuya, anong oras nagbubukas dito?
Maaga pong bukas dito at alas
Ano kuya, mga tinda mo bang isda? Ano, tilapia o iba-iba po?
uh, tilapia Batangas po yan, sariwang sariwa po yan.
Okay, eh, si Kuya, oh, siya masipag na tag- nagtitinda dito sa Pandawan, Rosario, Cavite. Kuya, thank you ha. Ayan, pamprito nating ano, isda. Ang tilapia.
forty ka?
forty ang kilo. Dito lang yan sa Pandawan, Rosario, Cavite. fifty-five pesos.
Isang piraso lang? Sampung piso nga, isang piraso.
Mahigit na isang kilo. Nakabili po tayo ng ano dito sa Pandawan. Uh, pusit, uh, one thirty at tilapia fifty-five pesos. Ang, ang kilo po nito ay forty pesos. Ito po ngayon ang update dito sa Pandawan, Rosario, Cavite. Yan, uwi na po tayo. Nakabili na po tayo ng ating lulutuin na pang-ulam. I-adobo lamang po natin itong pusit at ito naman pong isa ay lulutuin natin prito. Maraming maraming salamat po sa panonood niyo po ng aming channel, Nestorlakay Channel, at huwag niyong kalimutan mag-like, share, and subscribe po sa aming channel. Maraming maraming salamat po and God bless po sa ating lahat.